So bago tayo mag-umpisa sa ating topic mga kahilaw, share ko muna yung ating pananghalian ngayon. So yan yung ating pananghalian. Uh, yan, may pasta, may meatballs, walang kanin kasi mga European yung kasamahan natin dito. So wala munang kanin. So yan yung ano, bago ang lahat, pa-subscribe sa ating YouTube channel.
Good morning mga kahilaw. Welcome back. Ang tagal na natin hindi nag-upload, no? So pinipilit natin. Medyo ano kasi, langanin sa signal. <laughs> So sa mga nagtatanong kung paano gagawin yung ano, ah, bagong sampa, anong mga dapat gawin sa unang araw na pagsampa. Unang araw pagsampa, yung mga i-check natin, yung mga ano, yung mga stocks, freezer, vegetable, uh, dry, lahat ng stocks, i-check natin yon. Ang gali namin guys, napakaliit. Yan, tinapay. So yan, yan lang yung lutuan. ten oras, ten ten in the morning. Hindi pa tayo nagluto. Yan, naka-prepare na. Pagulong muna kami ni partner. <laughs> Yan si partner, oh, Facebook lang muna. Wala pa eh, maaga pa eh.
Ito mga kahilaw, ito yung mga nakikita ko na mga expired item habang nag-check ako sa dry natin. So nilagay ko na sa bag ito yung mga herbs. Ayan, mga container na hindi naman na kailangan gamitin. So tinabi na natin para itapon na natin, at nakarating pa nga dito yung Puregold sa Norfolk. So ayan yung mga nakita natin na check natin. Medyo mahirap mag-ayos dahil maliit lang yung dry natin. Pero okay lang, approve naman sa taas. So okay lang yan. Ang importante maayos lang natin, makita natin yung ano. So ito yung fish room natin mga kahilaw. Na-check ko na to, naayos na rin. Uh, hindi natin maayos ng maigi dahil sa liit ng room natin, fish room natin. So yan lang oh. Bagay sa liit, medyo marami naman yung stocks. Daming laman kaya hindi talaga maayos-ayos. I-try ko na lang orderan ng mga container, plastic container para kahit papaano may paglagyan tayo patong-patungan, pero mahirap talaga. So ito yung fish natin, na-check na natin kasi nga kasasampa lang natin. Ito rin yung meat room natin. Ganon din, napakaliit. O ayan. Pero na-check ko na to, pinagsama-sama ko na yung manok, mga uh, baka or beef, na pagsama-sama ko na yan. Dyan, dyan banda, mga pork yan sa kabila, beef naman sa baba, mga sausage, cold cuts. So napakaliit talaga. Medyo maliit talaga yung ating freezer room or meat room at saka fish room. Ito naman yung sa kabila. Yun naman yung ating ano, um, vegetable room. Ito, tingnan nyo, napakaliit. Ito, vegetable room. Ayan. Na-check ko lang, na-check ko na rin to. Tingnan nyo yung ayan, yan, pinaghiwalay ko na yung ano, ayan oh. Ilang box lang napuno na. So ayan yung mga dairies natin. Diyan nakalagay sa taas. Ito yung mga gulay-gulay natin, saka ibang prutas. Napakaliit talaga, ang hirap mag-ayos. Pero sige lang, approve naman sa taas, sa apat natin. So okay lang, wala na tayong problema.
Iyon, dun sa mga nagtanong kung paano bang dapat gawin kung bago kang sampa or una mong sampa sa barko. Yun, kahit saan, kung uh, kahit saang barko ka, kung matagal ka ng kusinero or baguhan ka or, or ah, veterano, kahit ano. Ang una mo talagang gagawin is i-check mo yung mga stocks mo. Kaya dry, uh, lahat, lahat ng stock, kalinisan, mga gamit, yan, temperature ng mga temperature ng oven, kung gumagana ba, lahat ng ano, equipments. So yan, yan mga dapat gagawin. So gaya nito, ito yung dry namin. Napakaliit lang ng barko kasi. Sobrang liit. Kaya ayun, ganito lang siya. Pero okay naman. Ayos lang. Mas maganda na yung maliit. Galing din ako sa malalaking barko kaya masaya na ako dito sa ano, maliit lang. So maikli lang to na video. Yung mga dapat lang gawin na ano, mga dapat gagawin ng una mong sampa sa barko unang araw. Hindi naman unang araw, mga next day, next week, tingnan mo yung uh, turnover ng papalitan mo, tapos uh, i-check mo na. I-check mo na yung kung tama yung mga ano, mga nilalagay doon sa sa handover notes mo. Baka mamaya sinabi lang na ganun, marami, malinis, pero yun pala marumi. So yun lang mga kahilaw.